Eh, ang dali-dali kong hulaan ang laro natin eh. Bantayan nyo si Clarkson. Kahit ho ako mag-coach ho doon sa Dominican Republic tsaka sa Angola, kaya kong talunin yung Gilas eh. Palpak yung coach natin. Di ba lumabas? O Coach Chot, tanungin kita ngayon, anong mukha ang ihaharap mo sa publiko? Nagkulang ho tayo sa preparasyon, tama. Kulang ho tayo sa sistema. Kasi kung kulang ho tayo sa preparasyon, nagkaroon lamang ho sana tayo ng sistema, hindi ho tayo matatalo. Hindi ho tayo magkukumahog every time na mag-a-adjust po yung coach ng kalaban natin. Ngayon, kung tatanungin niyo ho ako, nagulat ba ako na 0-2 tayo at this point? Pwede pa ho tayo maging 0-3 mamaya? Kasi Italy ho yung kalaban natin. Ang ganda na nga ho sana ng pagkakabalasa nung schedule natin eh. Dominican Republic, kung tinalo ho natin yon. At di ba maganda naman yung performance natin. Yun nga lang, nung nawala ho si Jordan Clarkson, nagkukumahog na tayo. Di ba tas Angola, na pinaghandaan ho natin ng husto. Pero ano ho ang nangyari? Parang wala. Di ba? Tapos saka natin kakalabanan yung Italy, alam na ho sana natin, di ba yung takbo natin? Hawak ho sana natin yung kapalaran natin heading into the next round and perhaps dun ho sa aim natin na maging top Asian team to finish in the World Cup para ho meron tayong automatic slot doon po sa Olympics. Kaso walang nangyari eh. Nagulat ba ako na ganito yung sitwasyon natin? Hindi. Kasi lahat ho ng pinoint out natin sa spin.ph before, lumabas. Wala ho tayong point guard. O ilan ho ang turnovers natin? Ako, I stand to be corrected, di ba? Inaamin ko ngayon na si Kiefer ang isa sa pinakamahusay na naging backcourt natin ngayon pong FIBA World Cup. Humanga po ako. Kaso ang tanong, pagka inuupo mo siya, walang pumapalit sa kanya. Wala tayong stabilizer sa opensa. Di ba? Kasi ho, wala tayong pure point guard doon sa team. And sabi ko nga po, kung hindi si Kiefer yung kinuha natin, baka may mas magaling pa hong point guard na nagtimon. Hindi ho si Jordan Clarkson. Oh, wala ho tayong three-point shooters. Pinoint out ko ho rin yan. Wala ho tayong proper preparation. Wala hong defenders. And then, ang sabi natin before, bago ninyo piliin si Jordan Clarkson, lamang na lamang eh. NBA caliber yung player eh. Kaso, ba't hindi ho natin binigyan ng chance? Ito po si Justin Brownlee to prove himself. Marami ho ang tumawa sa akin nung sinabi kong, ba ipag-try out niyo yung dalawang naturalized player natin na candidate. Oh, nagtawanan ho kayo. Sa tingin niyo ho ba kung isinalang ho natin sa mga tune-up games, yung dalawa, magkaibang mga laro, makikita ho ninyo na ganun ho pala magiging problema with Jordan Clarkson? Kung sinalang ho natin sa mga tune-up games, yung mga naturalized candidates natin, nakita na ho natin yung problema, hindi ho sa mismong World Cup. At eto pa, ang isa. Matakot na ho kayo. Sinasabi natin before na yung ginagawa po ng Japan B-League is not just for their club teams but for their national teams. Ayan. Tinalo ho nila yung Finland. Tingin niyo ho ba kung tayo yung lumaban sa Finland at napunta ho sa kanila yung Italy, kaya natin talunin yung Finland?
Tingin nyo sa sistema na ganyan? Eh, ang dali-dali kong hulaan ang laro natin eh. Bantayan nyo si Clarkson. Kahit ho ako mag-coach ho doon sa Dominican Republic tsaka sa Angola, kaya kong talunin yung Gilas eh. Kasi babantayan ko lang ho si Clarkson, tapos na laban. Nagkulang ho tayo, mga kaibigan, sa pakikinig ho ninyo sa tao at sa publiko. Yung mga basketball fans, hindi nyo ho dapat binabaliwala yung mga pananaw niyan. Pag sinabi nila na palpak yung coach natin, palpak yung coach natin. Di ba lumabas? O Coach Chot, tanungin kita ngayon, anong mukha ang ihaharap mo sa publiko? Buti sana kung dumikit tayo eh. Buti sana kung si Junmar may play sa ilalim eh. Si Junmar, 5 out of 5 over Dominican Republic. Bakit walang play? Ibig sabihin nun, kaya 5 out of 5 si Junmar, meron ho siyang nakukuhang kalamangan dun sa mga bantay niya. Hirap sa kanya yung mga bantay niya. Si Rhenz Abando po, ipinipilit na natin. Di ba nasubukan nyo? O, nalaman ninyo sa last 2 minutes na, last 3 minutes na ho nung laro natin against Angola. Si Jamie Malonzo po ba, ipinasok nyo ulit? Ang masakit ho, pag nakakuha ng rebound si Junmar, ilalabas nyo. Pag maganda yung laro ni Kiefer, iuupo mo sa second half. Wala ho talaga mangyayari doon. Sa totoo lang po, naaawa ako sa SBP eh. Kasi gumagasta sila, hindi sila natutulog para ayusin yung atin pong hosting. Kaso ito po yung dent sa hosting natin. Yung pinaka-importante, yung pinaka-krusyal na aspeto ng hosting natin, dun ho tayo sumablay. Yung laro ng Gilas. Hindi ba? Kahit hindi na nga ho tayo mag-host, basta nagpapapanalo yung Gilas eh. So ngayon po, ang panawagan natin sa SBP, at this point SBP, wala kaming balak na sisihin kayo o ipako kayo sa krus. Kasi alam namin na may mga hakbang pa kayong gagawin para ituwid ang mga naging mali sa ating national team. Simulan nyo po yan sa coaching staff. Simulan nyo po yan sa coaching staff ng ating Gilas at ng ating youth team. Tama na po muna yung mga Reyes. Subok na natin, alam na natin ang resulta. Yun nga lang pong youth natin, yung juniors natin eh. Pwede namang iba muna ilagay mo dyan. And at the same time, sana humanap na po tayo ng isang foreign coach na talagang magdadala sa atin doon po sa promised land ng basketball. At pag kumuha po tayo ng foreign coach, huwag niyo pong dalhin sa PBA, huwag niyo pong dalhin sa UAAP. Ilayo niyo po sa politika. Kasi once pumasok po sila sa PBA o sa UAAP, dyan na po papasok yung galit ng ibang mga stakeholders natin. Yan ang naging problema with Tab Baldwin. Kasi naglaro siya sa PBA, gusto niyang manalo kung ano-ano yung nasabi niya na hindi niya nalalaman na na-offend na pala niya yung ibang teams na stakeholders ho sa basketball. So ang naging problema, hindi ho siya makahiram ng players na gusto niya, na politika.
So ang basketball po natin dapat po world class, hindi talk and text brand of basketball. Hindi ho yan, hindi ho PBA brand of basketball. Ang kailangan ho natin, world class. Tignan nyo po yung Japan, yung Korea. Pataas ho sila ng pataas tayo. Dati number 28. Ngayon, pang ilan tayo? 40. 40. Hindi ako magtataka pag bumaba ho tayo ng 45 after this World Cup. So ganun lang ho kasimple. Ang problema po natin, nasa sistema po ng team natin. Yan po ang unang-unang tugunan natin. Okay? So we commend yun pong SBP sa hosting natin. We commend na natutuwa po, sumasaya yung lahat po ng mga guests natin. Kaso, ang problema ho natin, yung team ho natin mismo. Kailangan pong total overhaul. After this World Cup, pakinggan nyo naman po kami. Kami naman po ang dinggin ninyo. Yung pong milyong-milyong mga fans na nagko-comment po sa Spin at sa iba pang mga basketball pages, pakinggan nyo po. Alam ho nila yung sinasabi nila at alam ho nila ang problema. Dribble and drive, tapos na po yan. Tuldukan nyo na po yung dribble and drive na yan. Tama na po ang drama, tama na po ang forma. Isang direksyon lang po ang ating tignan, pagtaas po ng Philippine basketball.